Ito na mga Bordz, luto na yung inihaw natin. You know? Yung inihaw natin na pato. <laughs> Magtitimpla ng lechon natin to habang niluluto. Sound check mga Bordz, sound check. Wow. Pakinggan nyo mga Bordz, oh. Grabe, sarap, What's up mga Bordz? Ngayong araw mga Bordz ay andito tayo sa isang okasyon na may handaan. At nandito tayo mga Bordz para tumulong sa pagluto. At ito yung nakatoka para sa atin mga Bordz. Yan. Yan. Meron tayo dito mga Bordz na 6 na pirasong itik o pato. <laughs> Yan. At di ko pa alam kung anong luto ang gagawin natin dito. Depende na sa may okasyon kung ano. At ipapakita natin mamaya mga Bordz kung ano. Nililinisan pa natin to. At isa rin sa nakatoka sa atin mga Bordz ay ang magluto nitong magluto ng lechon, ulo ng baboy na 2 piraso. Tutulong din tayo sa pagluluto niyan at abangan nyo. <laughs> Pero hindi po tayo expert sa pagluluto. Pinag-aaralan lang natin at gusto rin natin magkaroon ng experience. Kaya sabayan nyo na kami mga Bordz. Let's go! Mga Bordz, 6 na pirasong pato ang ating lulutuin ngayon. Matataba at malalaki <laughs> ang mga Bordz. Yun. Adobo sa gata siguro mga Bordz ang luto natin ito. Yun mga Bordz, nalinis na natin tong mga pato. Maraming natitirang mga balahibo mga Bordz. Oh. Saraba natin <laughs> mga Bordz. Ito yung paraan natin mga Bordz para maubos yung mga balahibo. Yung maliliit na balahibo. Naman mga Bordz, ang lilitsunin natin <laughs> ngayong araw. Yan o. At lilinisan pa natin ito mga Bordz. Yan. Dalawang ulo. Pero hindi sa atin to mga Bordz. <laughs> Tutulong lang tayo sa pagluluto. Yan. At ready na rin yung pangtuhog natin sa lechon na kawayan. Yan o. At ready na rin yung paglulutuan natin. Yan.
Mga Bordz, buong inihaw na pato. Nilagay ko na lang Bordz direkta sa apoy dahil nakakapaso. Yan. At lilinisan na lang natin mamaya. Ito na mga Bordz, luto na yung inihaw natin. You know? Yung inihaw natin na pato, luto na. Inihaw na lang natin mga Bordz para mas mabilis. You know? Yan.
Sige.
Oops.
Tulod.
Ito na mga Bordz, oh. Tinutuhog na yung ating lilitsunin.
Oh, sige.
Ito, mga ni.
Yun. Ganyan lang mga Bordz.
Eh, kaso nga, ano kung may pako didi.
Double mga Bordz, double lechon.
Sa pagkada.
Linisan muna natin mga Bordz. Ilonggo, anitik. Tama na. Cut lang natin. Mga Bordz, ito yung isa sa paraan natin para matanggal yung lansa ng karning pato. Lalamasin natin Bordz sa asin. Ito'y para lamang sa amin mga Bordz na yan. Ito yung way namin para matanggal yung lansa ng katawan ng pato. Yan. Asin. Iba-iba din ng way mga Bordz para magtanggal ng lansa. Pagkatapos nito ay hugasan natin. Yan o. Ayan pa, kulos mo anay. Yan Bordz oh. Yan. Yan. Para mas malinis at mawala yung lansa.
Yun mga Bordz, pagkatapos natin lamasin na sa asin, ay hugasan natin ulit para mas malinis. Yan. Ganyan lang.
Ano man ang sama, tamo niya kay makatira ko sininyo, hanap ka naman ng sininyo kunain na, di ba?
<laughs> Mga Bordz, ito yung lilitsunin natin, oh. At subukan natin mga Bordz, first time natin <laughs> na magtitimpla ng lechon ulo ng baboy. Yan. Ito yung mga sangkap natin, oh. Tuyo, Sprite, ito, tanglad, at saka Magic Sarap. Yun mga Bordz, first time natin na magtitimpla ng lechong ulo. <laughs> Yan mga Bordz. <laughs> Dahil kunti lang yung space sa paglalagyan natin ng tanglad, ay hanapan na lang natin ng paraan, Bordz, kung saan natin pwedeng ilagay. <laughs> Pero own version to mga Bordz. At iba-iba naman tayo ng diskarte. So isisiksik ko na lang to dito sa loob. Para kahit papaano mga Bordz ay may bango. Yan. Ito lang kasi yung space niya. Dito sa loob. Yan. Pangpatanggal lang Bordz ng kaunting lansa. <laughs> Pero wala tayong masyadong masisiksikan ito. Malalagyan. Yan. Para yung aroma niya kumapit lang, pwede na yan.
Ano ginamit ko mga uma?
Ito Bordz, oh. Lagay lang natin dito.
Tita Jing!
Lagyan na lang natin ng Magic Sarap. May tansi, butangan din. Lagyan din natin Bordz ng kaunting soda. Para may mas manamis-namis yung kanyang lasa. Yan o. Tapos mamaya, ibabrush na lang natin to habang niluluto. Yan Bordz, oh.
Yan. <laughs> Yan mga Bordz. Practice lang to mga Bordz. At sariling version natin. Kung may version naman kayo, comment nyo lang sa baba kung ano ang mas masarap na timpla ng ulo ng baboy para litsunin. Lagyan na rin natin dito, Bordz, oh. Magdulot kaya sa nin ano?
An.
Ang kalo tani. Ibabrush lang natin mga Bordz. Paikot. At yan, para magkaroon ng lasa. Sariling version natin to. At sa mga expert po maglechon dyan, <laughs> comment lang po kayo sa baba. <laughs> Para malaman natin ang inyong timpla mga Bordz.
Inaabot niya sana yung pera niya habang siya ay nagkukuryente nang may isang lalaking dumaan dito. Pero instead na tulungan siya nito ay kinuha ang pera at iniwan siya. Yun pala ay nagpapanggap lamang.
Din, Didi? O Didi? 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 Yan mga Bordz, simulan na natin. Bordz, habang pinapaikot ay ibabrush natin ng
Jeng!
ginawa nating pang ano?
Ana, Jan!
Po? Ano pa ako? O, kumuro dahil ano? Unti-unti nang naluluto yung <laughs> ating ano, Bordz, oh. Medyo malakas yung ano natin, baga, yung apoy. Ah.
Banda ko pa niyan.
Wow.
Mga hindi pang liit na sapat. Oh, hindi siya pag kumano na.
Okay. Yun, oh.
Yung baboy.
Ibabrush uli natin mga Bordz para mas maganda at mas manuot yung lasa ng kuha natin pang timpla. You know? Namumula na mga Bordz. Maganda yung kanyang kulay. Ta, mapalitson pa ang pakao. Wow mga Bordz, oh. Namumula na yung letsoners natin. Yun oh. Yan ang mga Bordz. Oh. Wow.
Pagkuan, bigla ito mangga.
Ha? Ha?
Palangan nila na eh.
Oo.
Kaya basi kong bolpi na kuan ko.
Mulbi.
Anok na ito ba nini?
Yan mga Bordz. Nasa kalahating oras na to mga Bordz. At ang ganda ng texture ng lechon natin. Ito na pala mga Bordz yung karne ng anim na pato na kinatay natin kanina. Ang gagawin natin ay lalaga muna natin sa luya at saka tanglad para mawala yung lansa. Oh. Lagay muna natin to mga Bordz. Parang di kasya sa kaldero natin. Yun oh. Uy. Dili kasya. Ilaga muna natin to. Ito, pampawala ng lansa. Lagyan natin ng maraming luya. Yun oh, nagayat-gayat na yan mga Bordz para talagang manuot yung bango. Salang na natin dito Bordz. Ah, yan. Brush tayo ulit para manuot yung masarap na lasa. Masarap yan papakin. Na mga Bordz, ang atin ng pato. Kasunod nito ay adobo sa gata yung tirada natin mga Bordz. Yun oh. Nating adobohin ang ating pato. <laughs> Karning pato mga Bordz. Una nating igisa ang ating ginayat na luya. Mga 1 kilo na luya mga Bordz. <laughs> <laughs> 551 pieces to mga Bordz. <laughs> Tayo lang natin na mag golden brown. <laughs> Yan, pakita natin. At ito mga Bordz, oh. Ginayat natin na bawang, 449 pieces. Ito 661. <laughs> Ilagay na natin.
Sabi na
Ilagay na natin ng sabay-sabay. <laughs>
parang dili para siya na ito na
Yan. <laughs> Napakabango, Bordz. <laughs> Yan oh. Antayin lang natin na lumabas ang kanyang aroma. Ito na mga Bordz. Lagay na natin. Dahan-dahan lang. Uy. Dahan-dahan lang mga Bordz. Yun.
Kaya nilabas sabi ko na kasi taday man.
May mga comment, ang sarap naman yan. Ay, pag-isabayan, ano. Ang
Ano boy, luto na natin ang lechon.
At ito pa, oh.
Nilaya ko yan, bantay.
<laughs>
Tahon.
Paano ka ba sa kahon?
Luto na.
Wala ko maluto ko.
Haluin lang natin. Yay. Yay. Haluin natin ng maigi mga Bordz para maamoy ng kapitbahay. Para malaman nila na masarap ang ulam natin.
Dapat mga kapitbahay natin sa kalupaan nila.
<laughs> Plus ini. Malisod ang pag-ukag.
Kaya kami
Oo, may karaha. Kag at gid maabot sang gata. Kay taas. Oo. Lagay tayo Bordz ng pangpadagdag bango at pangpasarap ng aroma. Paminta mga Bordz. Paminta. Ano, tama na? Tama na. Lagay na natin mga Bordz ang ikalawang piga. Yan, ikalawang piga to ng gata natin. Ihalo-halo lang natin hanggang sa mapagod ka. <laughs> Ano? Papalambutin pa natin to Bordz ng mga kalahating oras siguro para manuot yung linamnam ng gata. Ano?
Lagyan natin ulit mga Bordz ng tanlad. Pampabango. Mga Bordz, oh. Update sa lechon natin. Wow! Namumula <laughs> mga Bordz. Halatang napakasarap at napaka-crispy niya, no? <laughs> Wow! Ganda ng kulay, Bordz, oh. Yan, oh. At ang nag-ooperate niyan mga Bordz ay yan, Bordz, oh, ang ating driver, oh. <laughs> Siya talaga mga Bordz ang nag-ano niyan.
Sina. Yari, sina.
Kita mo na.
Siya talaga niyan mga Bordz ang nagmaneho ng ating <laughs> lechon. Masarap yan, oh. <laughs> Namumula, Bordz. Oh, crispy crispy. Drone shot mga Bordz, oh. <laughs> Tamang kape lang mga Bordz habang nagda-drive, oh. <laughs> Wow. Update lang mga Bordz, oh. Malapit na to mga Bordz. Check natin mga Bordz, oh. Ang ating ginataan.
Sabay ako dito.
Yan Bordz, oh. Nagmamantika na Bordz, oh. Napakabango. Mga Bordz, maglalagay muna tayo ng suka. Pampatanggal ng lansa.
Tana.
Maglalagay muna tayo ng toyo. At ang kasunod nito ay ilagay na natin ang kakanggata mamaya. Ang gata. Yan mga Bordz, oh. Adobo muna natin. Yan. Nagkamali gani. Oy, sarap na ito mga Bordz. Ilagay na natin kakanggata. Ilagay na natin, Bordz. Ito na yung final mga Bordz, oh. Pangpalinamnam. Yan.
Kuruto. Nya mo pang madaog sa
Paluto na mga Bordz ang ating ginataang pato. Sound check mga Bordz, sound check. Wow.
Kumusta ng ulo?
Crispy crispy mga Bordz, oh. Wow mga Bordz, oh. Namumula, oh.
Lapit. Mga Bordz, yung pinaghirapan natin. Pakinggan nyo mga Bordz, oh. Grabe, sarap. Kung naririnig yung tunog mga Bordz. Tapos yung ginataan. Kain mga Bordz. Sarap. Namat. Napaka-juicy mga Bordz, oh. Yung laman, napakalambot at napaka-juicy. Saktong-sakto yung pagka-luto.